Yay! <laughs> Hi guys! Say hi everyone!
Hi everyone, because my torch and the toy and the green toy, and because I buy it for that gift for me.
Can you turn it on?
Let's do it.
Wow! Hi guys! Hello! Grabe, na-miss ko kayo everyone. Pero eto, ayan, kakabili lang ng memory card ulit. Kaya ngayon lang ulit makakapag-vlog. Yung mga nakaraang videos ko dito sa DJI Osmo Pocket or yung camera na to, ay nawala. Ibig sabihin po ay nabura lahat ng mga vlogs namin nung kami ay nagmo-moving out or yung mga vlogs namin nung magsisimula pa lang kami dito sa apartment na to. Pero as you can see, we're here in a different apartment na or sa ibang bahay na kami. Kasi wala na kami doon sa bahay ng mother ko. So, nagbukod na kami guys. Yun ang update ngayon sa aming buhay. At ngayon ay magva-vlog tayo <laughs> hanggang sa manganak tayo. So, look at this. Oh, ang laki na ng tiyan ko. Kita nyo naman yan. Kasi right now, I am currently 35 weeks. Pero bukas na lang natin pag-usapan yung about sa pagbubuntis ko. Pero ngayon, sobrang saya ko kasi nga, meron na akong memory card. <laughs> Meron na akong memory card. Tapos hindi na ito magko-corrupt. Or wag naman sana, no? Kasi original at saka <laughs> hindi na mumurahin yung memory card natin. So, sponsored by Daddy. So, thank you so much sa aking asawa. Ayan. Kasi yung nakaraang memory card ko, pinahiram lang yun sa akin ng brother ko. So, nag-corrupt yun kasi matagal na din naman talaga yun. Mali ko lang, hindi ako bumili ng sarili kong memory card. So, ayun, nangyari nga nga. Yung mga vlogs ko, and also may kakulab pa ako doon, nabura lahat ng mga videos ko doon sa collaboration ko with Summit Ridge Tagaytay. So, yun, nakakalungkot lang pag talaga nabuburahan ako ng mga videos. Kasi nga, syempre, memories yun, di ba? Ayun, sayang lang. Ayun si Daddy. Daddy, thank you! I'm vlogging na. <laughs> So, ngayon, kakauwi lang namin, guys. Galing kaming SM Santa Rosa. At medyo maingay sa labas, sorry ha. At medyo makalat ang bahay ngayon. I-unbox ko muna yung mga pinag-grocery namin. Nag-grocery kami sa SM Santa Rosa. Kasi it's August na, so parang once a month kami nag-grocery. Pero depende kung gaano kami katakaw. So, let's go! So, ito yung pinamili namin kanina. Sabi namin, snacks lang for uno. Pero nung naglibot-libot kami, naka 5,000 pesos kami. <laughs> Nakakaloka.
So, bumili nga pala ako nitong nuggets tsaka itong mga cheese dog go balls. First time ko bumili nito kasi nag-i-start na kami magbento ni Uno kasi napasok na siya sa school. So, yun, ang cute lang kasi mga bilog-bilog siya na mga hotdog. So, yun, susubukan ko muna to. And dito matutuwa siya kasi nga may mga shape-shape. So, para ganahan siya sa school lalo. Bread para sa dalawa kasi hindi na ako pwede mag-white bread sa ngayon. Bigat. Guys, dalawang piraso. Oh. Nagulat ako bakit dalawang piraso. Ang daddy nag-check out din. Nag-add to cart din ang asawa ko. So, yun. May dalawa tuloy kami. Okay lang guys kasi masarap naman to.
So, ito yung isang box na Tela Be Ready na favorite to ni Uno. Bumili na rin kami ng trolley candy pizza para hindi siya mahal. <laughs> So, eto favorite ko ngayon, tortillas pizza. Ito yung on-the-go snack ko ngayon kapag nagugutom ang buntis. So, first time ko itatry ito kasi Marby talaga yung kinakain ko. Quaker ng daddy, instant oatmeal yung kanya. Eto, favorite namin tong marble na crinkle. Sasaglit lang to kay Milden, isang upuan. I-try nyo din yan. Bread pa ni Uno. Fita para sa akin kasi nga ayoko na nung may mga flavor na mga cookies. And this one is cream o para sa baon ni Uno. So we have quick melt kasi balak ko maglasanya. Stick wafer. Skyflakes syempre para kay Buntis. And QP. Kasi last time nagtipid ako ng mayonnaise. So this time deserve ko naman ng masarap na mayonnaise. So nag-check out si Daddy ng toast, roasted sesame para sa akin kasi lagi na ako nagsasalad ngayon. So sabi niya, deserve ko naman daw na masarap na dressing. <laughs> Huwag ko daw tipirin yung sarili ko. Yung delata na binili ko ngayon is more on Century Tuna lang kasi ito yung madalas kong hinahalo sa salad. Tapos, nag-crave lang ako ng mega sardines. Cheese whiz, of course, para sa tinapay. And ito naman yung rolled oats or whole grain rolled oats. So, tatry ko mag-breakfast, overnight breakfast. Susubukan ko lang kasi ito daw yung pinaka-healthy na oatmeal kaysa sa instant oatmeal. So, wala lang. Itatry ko lang. Picnic for daddy, favorite niya yan.
Tapos, bumili rin ako nitong trolley pa na gummies kasi para pwede ko siya ihalo sa mga bento ni Uno. Para naman hindi puro gulay or prutas, diba? Para ma-excite siya sa school lalo. Mas tipid kasi kapag nakaganito kaysa patingi-tingi sa 7-Eleven. And this one too, ang jelly. Ang sarap nito guys, parang 10 pesos lang siya. So natutuwa kasi si Uno sa mga jelly ngayon. Hindi naman siya nakaka-choke kasi sobrang lambot ng pagka-jelly niya. So bumili rin kami ng Dutch Mill. Yan, bibigay namin sa inaanak <laughs> namin kasi mahilig sa Dutch Mill yun si Zoe. So ito naman yung toiletries box. Konti lang to guys kasi nakabili na ako sa personal collection ng mga kailangan namin. Shampoo, ganyan. Ito ay kailangan ko sa aking panganganak. So, yan, menstrual pants, 2 pieces. Meron dito sa Shopee eh, kaya lang, ayoko na maghintay. Tapos, bumili na rin ako ng napkin. Nagre-ready na ako after birth. Cute size alcohol, tsaka bulak para sa hospital bags. Tapos, adapter para sa aming air fryer. At eto, meron din pa Sensodyne deep clean, hand towel para daw sa kotse, at saka itong Zonrox. Kasi nag-i-start na ako magbabad ng mga puting damit ni baby. Yun yung mga napaglumaan dati ni Uno. So, ito na lahat yung mga pinamili namin. More on snacks lang talaga siya or biscuits. Ito ay good for 1 month na or more than pa kasi tatlo lang naman kami dito sa bahay. Pero minsan pag lumalabas kami, nagbabaon pa din kami ng snacks para di na kami bumili sa labas. So, ayan. Meron nga pala ako ditong itatry na milk. Actually, mababa kasi yung sugar nito. Ayan, low-fat milk, Australia's own. Panglagay ko lang sana to sa aking rolled oats kasi parang ayoko itry yung almond milk. Hindi ko sure kung anong lasa kasi nun eh. So, yun, maglo-low-fat milk na lang ako. Tapos, this one, Cowhead Light. Pero ito talaga yung milk na iniinom namin, yung Cowhead Pure Milk. Kahit si Uno, ayan. Kasi, ang sarap niya eh. Tapos nga pala guys, kung gusto nyo mag-soda or lalo na yung mga buntes na gusto mag-soda, mag-right and light na lang kayo. Ito yung root beer kasi no sugar, no sugar, no carbs, and no calories yan guys. Talagang kahit i-check nyo pa yung nutritional value niya sa likod. Ano talaga, 0, 0, 0, tas may vitamins pa siya. Masarap din yung Right and Light. Talagang meron din siyang spirit na parang soda. So, kaysa mag-soft drinks tayo or kaysa mag-Sprite, Royal, yeah, mag-Right and Light na lang tayo. At least healthy kahit papaano. <laughs> So, ilalagay ko na siya dito. Ito yung aming pantry na may mga laman pa naman, kaya lang kasi nakakasawa. Yung ibang nandito, parang hindi na masyado napapansin.
Kasi nga napagsawaan na. So, ayun, ilalagay ko na lang din dyan mamaya. I-organize ko na muna. Kasi eto, marami pa kaming delata dyan, no? Kaya hindi na kami bumili pa ng sobra-sobrang delata kasi meron na yan. So, for emergency purposes yung delata namin, yung tipong pag wala na kami maisip na ulam, magdedelata kami. Ganyan. Tapos, ayan, may mga soup pa naman din kami dito. So, ayan ang crab and corn soup na favorite ni Uno. At ang bread pan.
Alright, so yun na yun guys. Grabe na, ang init sa labas. 10 p.m. na guys. May nag-deliver ng Shopee. Kasi nawala daw kami kanina. Kaya hindi niya man lang na-drop dito sa bahay. So yun, nakakaawa naman kasi diba gabi na, nagde-deliver pa siya. Kung hindi daw na-deliver ngayon, ibabalik niya daw bukas. So yun, ito lang naman yung mga pinamili. Ito lang.
Daddy, Siki.
Nagne-nesting na kasi ako guys. Nagsisimula na ako na mamili ng mga gamit ni baby. And, ayan.
What is that? Ready. Because you are ready.
Ay, makikita niyo pala yung gender, no? Kasi yung mga pinagbibili ko. Pero di ko muna mapakita to sa inyo. Gagawa ko ng separate video na yung mga nesting checklist para sa mga preggy mamas din dyan na nag-iisip kung ano nga ba yung mga kakailanganin para sa paglabas ni baby. So yan, gagawa ko ng panibagong video doon. Ngayon, i-double check ko lang kasi kung tama yung mga pinamili ko. Yeah. So far, tama naman lahat ng mga na-receive ko. At bumili nga pala ako nito guys, yung sukatan ng paa ni Uno. <laughs> Kasi nahirapan ako, lalo na ngayon, sobrang hilig ko mamili online. So, must have talaga sa akin to kasi minsan nagkakamali ako sa shoe size niya, ganyan. So, at least eto, oh, may sukatan na ng ano, diba? Uno, halika dito. Uno, come here. Let's try this. Uno, sit here. Dito. Look, mommy needs to know your size. You need to put your foot here. And then, mommy needs to know the size. Is that it?
How about mommy?
Wait, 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 wait. Okay, that's it.
Mommy, how about mommy?
Wait lang, wait lang. Legit ba yan? Wait lang.
Because this is mommy.
Wait lang. So, anong susundin ko?
Where is this?
<laughs> Ah, 21. So, yun nandito sa pinaka loob siguro yung susundin ko. This is for your foot. We need to know your shoe size. Or your slipper size. So, ayun nga. Lagi ako nakakabili ng maluwag or Masikip. So, <laughs> hindi ko alam size ng anak ko. Pero yun nga, malaking tulong to kasi syempre lalaki pa siya. At syempre may papalabas din akong baby number 2. So, kakailanganin nila yung mga ganitong bagay. Yun nga, alas 10 na, nakalimutan ko na may trabaho nga pala ako. <laughs> May isa pa palang package na dumating galing sa Unilove. Pero hindi yun sponsored, binili ko yun kasi nga nagsisimula na nga kami mag-ipon ng mga gamit ni baby. So, wait lang, kukuhain ko lang yung box para isang unboxing na lang tayo dito. Guys, wait lang. Meron lang akong meeting with my boss.
Here.
Later, we will open it. Mommy needs to work for a while.
Who's this, Mommy?
That's for baby. Wait lang guys, may meeting ako in just 10 minutes. Kailangan makapag-prepare na ako. May reporting ako. Ang saya talaga. Oh. Wow! Look at that! Ang ganda guys, oh. Oh, <laughs> naging fire dance. <laughs> Yung bumbero, nag-fire dance! <laughs>
No, no, no.
Oh.
No, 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 no.
Oh, galing ni Daddy, ah.
No.
<laughs> Hindi makita. Yeah. Yeah, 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 do, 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 do. So, nandito na ako sa kabilang room, guys. Itong room na to ay para magiging office, ano ko nga siya. Wait lang, natawag na.
Hey there.
Hi! How are you?
I am great. Hold on, I'm putting on my headset.
Okay.
Okay, I am ready. How's it going?
Great! It's been a while since we last talked.
Good. I know it's been a busy couple weeks.
<laughs>
Hey, I hit 700.
Yay! So happy for you! Oh my God!
First time. First time. Yeah.
Are we gonna make it to 1K? Like 1,000?
I will hit 1,000.
So, 300 more. <laughs> Well, congratulations.
<laughs>
That's a nice content.
Thank you. Thank you. I'm excited about it.
Your website, we created this using the Strikingly. This is just my first time to create here.
Yes.
For me, it's super easy compared to funnels.
Okay, good. Good, good.
Yeah.
Well, let's just keep in touch today via text.
All right.
All right, cool.
Thank you so much for your time.
Bye.
Katapos lang. So, ang agenda namin today, guys, ay ang website. Hindi siya makapag-decide which website ang gusto niya. And ako naman, bilang isang baguhan sa gumagawa ng website, hindi ko rin alam kung ano yung ibibigay ko sa kanya. <laughs> Kaya,
Gumawa na kami sa ClickFunnels, sa Strikingly, tas ngayon, susubukan namin gumawa sa GoDaddy. But, ayun, sobrang saya naman kasi nagkakaroon ako ng experience sa paggawa ng website. At, ayun, parang nahahasa ako or nahasa dya ako gumawa ng website. Malay natin soon, di ba, yung maging niche natin or madagdagan tayo ng skills sa pagiging website maker, o, di ba? Lalawak yung ating clients. But anyway, so ayun lang for today. <laughs>
Wow!
Nag-meeting lang, tapos napatulugin ko na si Uno. Pero bago yun, mag-a-unbox muna ako nung Unilove. Kasi tomorrow may pasok pa si Uno at ipagpapatuloy ko ang vlog bukas. Hi, Mommy's done working. You sleepy na? Come on, hug Mommy. Are you sleepy now? Ikaw, sleepy ka na? You want hug? Ah, you look so tired now. Let's open. Let's open this.
What's this?
It's another package.
This package is Dad.
It's like, mga kailangan ni baby. Unilove, baka naman magpadala po kayo. <laughs> Alam nyo, dun nung first baby ko, yung kay Uno, lagi yan nagpapadala yung mga yan sa akin ng mga Unilove products. Yung mga wipes, ganyan. Yung ipapatry nila sa akin yung mga bagong products nila. Ngayon medyo nagtatampo na ako. <laughs> De joke lang. So, ayan.
That's a
Sa second baby ko, syempre Unilove pa din tayo. <laughs> Kasi trusted na talaga ang Unilove. Okay? Ay, ang cute!
Wait.
Grabe, 30 pieces na to. Ang cute, no? Ang nipis siguro talaga sobra. So, Air Pro Baby Diaper for newborn. So, itatry ko tong newborn kay baby number 2 namin. Kasi nga, ang dami ko rin nababasa mga review. Pero, syempre, magta-try ako ng iba't ibang mga klase ng diaper kasi 'di ba depende yan or hiyangan yan para sa kanila. So, nakapag-try na din kasi ng Unilove na diaper si Uno dati nung nagda-diaper pa siya. Eh, nagustuhan ko din talaga. So, ngayon, ayan, bumili ako ng dalawa kasi sale. Pero bibili pa ako ng ibang klaseng diaper. Of course, ang wipes. Kasi naka-sale to, guys. Parang nasa 180 pesos lang. Tapos, 5 piraso na siya. O blue, baka sabihin nyo, baby boy. Blue kasi ni Unilove ay unscented. So, as much as possible, sa mga newborn, dapat unscented. Yung mga hindi masyadong masakit sa ilong. Ayan. So, ayun yung natutunan ko kasi hindi na ako first time mom. Second mom, second <laughs> time mom.
<laughs> Yun na ba yung tawag doon? So, ayan, meron tayong 5 wipes dito. Hindi ako nag-hoard ng madami kasi nga, baka mamaya, hindi hiyang ni baby yung ganitong klaseng wipes. Pero alam ko si Unilove talaga is hypoallergenic kasi yun talaga siya. So, to, bumili ako ng rash cream. Actually, yung rash cream kasi dati, hindi ko nagamit kay Uno. Na-donate ko siya. Or pinamigay ko siya sa inyo, di ba? Ewan ko, kanino ko pinamigay dyan. Comment below. Lahat ng mga products or mga baby products dati na sobra-sobra, pinamigay ko. Noon. Kasi nga, sabi ko, matagal pa masusundan si Uno. So, yun, napakinabangan naman ng aking mga inaanak, ang mga pamangkin ko, pinsan ko. So, bumili ako ng rash cream. Hindi ko alam kung maganda to, pero ang ginamit ko talaga na rash or rash cream kay Uno is yung Tiny Buds. Pero, why not coconut, mag-try tayo ng Unilove, diba? Tapos, meron na kami ditong built-in cabinet. Magulo to. <laughs> Magulo siya sobra kasi hindi ko pa naayos yung damitan ni Uno. Pero dito sa baba, ayan, yung mga gamit pang baby. Ayan, meron na din ako dyan. So, ilalagay ko dito lahat ng mga na-check out ko para kay baby tsaka para sa akin. Para sa susunod na araw, pag nakumpleto ko na, pwede na akong gumawa ng hospital bag or yun, pwede na ako mag-impake para sa panganganak ko. Yeah.
Mom. I love you.
I love you. I love you.
I love you so much.
Oh, my baby wants to sleep now. Let's sleep na so mommy can wake you up tomorrow. Going to school! So, yan, sinalansan ko muna dyan kasi tatanggalin ko rin naman yan. At aayusin. Kasi anong oras na din ngayon. And yun na, hanggang dito na lang muna. Tomorrow magva-vlog ulit ako, promise yan. Kasi meron na akong memory card. And thank you so much sa asawa ko na nag-provide ng memory card.
Mommy, check my...
Kasi namimiss ko na talaga mag-vlog.
Mommy, check you
Kasi dito sa bahay, si Uno lang kausap ko.
and put the food.
Ang daddy, naglalaro naman yan lagi. So ngayon, wala talaga akong kadaldalan kaya sabi ko mag-vlog na lang ako.
Mommy!
Diba? So, I think that's it for now. Thank you so much mga mi sa panonood dito hanggang dulo. Alam ko, <laughs> wala masyadong saysay yung vlog na to. At talagang ngayong gabi lang ang vlog na to. Hindi, wala nangyari or ano, eme-eme lang, no? Parang quick update lang, <laughs> ganun. Pero bukas, I promise na magde-daily vlog na ako. Kasi okay, so hanggang dito na lang. Thank you for watching everyone. And please don't forget to subscribe me para mapanood nyo ulit ang aking mga susunod pang mga vlogs. Good night mga mommies!
Mommy!